Simula si Vincent. Vincent, ilang taon ka na nung sumali ka?
I'm 12 years old.
Nung time na yon.
Opo.
Ngayon, ilan ka na?
I'm 18 years old.
Tingnan ko nga ng picture natin dati. Tingnan natin. O, yan siya, oh. 2000 na ba ito? 10, 11.
2013 po.
30 na. Ah, 30 na yan.
Opo.
Okay, sa kabilang channel pa yan. Doon, sa Mino Baliches.
Yes,
Ha?
Medyo hawig ni Donita yung hair niya doon.
niregla na po.
Huy, hindi naman ah.
Oo nga. O, yan na, tama.
Ay, magkapatid tayo.
Oo.
Hindi mo ba alam? Ako ang iyong ama.
Oh my God! Ang swerte ko naman.
Okay, okay. Sino kasama mo, Vincent?
Pinapakilala ko po sa buong mundo ang nanay kong pinakamaganda sa lahat ng lupa. Anyong lupa, si Nanay Sita.
Oo nga naman. Oo.
Hello.
Nanay Sita, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Kuya Will.
Ano ba pinagkakaabalahan nyo ngayon?
Wala po, nag-aalaga ng mga apo.
Ilan ang anak?
Wala po.
8! Pangilan si ano, Vincent?
Bunso po.
Aba, bunso. Okay, ano gusto niyo sabihin to sa ano nyo, anak nyo?
Ben, alam mo yan, mahal na mahal kita. Pag-igihan mo ang pag-aral mo, marating mo ang pangarap mo. Yun lang po. Mahal na mahal kita.
Ma'am, maraming maraming salamat po. Kasi sa araw-araw na pag-aga mo ng gising ng 4:30, magluluto ng itlog, halos mabobo na po ko. Pero mahal na mahal po kita sa itlog na paulit-ulit po na sa umaga sa aking pagpasok. Mahal na mahal po kita, Mother. I love you.
Baliw. Thank you.
Mukhang masaya kayo, ano, sa inyong bunso, mainam. Sige, anong talent, Vincent?